Aquarius, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong December 16 to 31. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Ayan, cleanse natin yung space mo, yung energy. At kung di po kayo makaresonate sa inyong sun sign, as you're watching your sun sign, ayan po. Tignan ninyo yung moon, rising, and Venus sign ninyo para sa mas kumpletong mensahe. Okay, so tignan po natin ano ba yung ganap, Aquarius. Ano ba yung pwedeng maganap sa 2 weeks na ito para sa'yo? Spirit guide, ano po yung pwedeng maganap? Okay. <laughs> So, ayan na yan. Tignan natin. Dust it off. Parang meron kayong mga pinagsasawalang bahala po dito, no? Nagsasawalang kibo na lang yung iba sa inyo. Parang, okay lang yan. Fishing for comments. Ayan po. Pwedeng may nakikita kayo dito na mga, ayan, social media friends ninyo na tinitignan, no? Tinitignan or ano ba? Nag-spy sa inyo. Hunted. Memories, flashbacks, trauma, side effects. Parang may takot, may trauma kayo dito pagdating sa mga tao na nagko-comment sa inyong mga posts. So, it's either yung iba sa inyo hindi na kayo nagpo-post, no? Meron din po dito, pwedeng naka-off na yung comment section ninyo. So, yun. Pwede kasi na may tao dito eh. Parang, I don't know kung mga randoms lang yan, random comments. Parang nagko-comment na lang sila ng kung ano-ano sa page mo, sa account mo. Ayan. So, na-trauma po yung iba sa inyo. Kasi pwedeng, ano eh, mapanirang puri yung mga sinasabi against you na alam mo sa sarili mo na hindi totoo. Pero naapektuhan ka. You know, kasi iba sa inyo dito, Aquarius, yung iba sa inyo medyo mahina po yung loob ninyo sa mga ganyan. Kaya ayun, parang kayo na lang yung umiiwas dito. No? Parang yun nga, nagsasawalang kibo na lang kayo kaysa gawan nyo ng legal action for some of you, yung mga tao na gumagawa nun. Wala, kayo na lang yung nag-a-adjust. Yun yung nakikita ko dito. Ayan po. So, tignan natin. Ano pa yung mensahe? Energy mo. Tignan natin. Ano naman yung energy mo ngayong 2 weeks na ito? Tignan natin.
Tingnan natin. Aquarius, ano naman yung energy mo? Ano naman po ang energy spirit guide ni Aquarius? Okay. We have Queen of Pentacles. Ah, okay. So, yung iba sa inyo, ayan, maganda naman po, no, yung status ninyo ngayong week na to, ngayong 2 weeks na to. Actually, masaya nga po yung iba sa inyo. Parang wala kayong pinoproblema. Siguro, <laughs> meron dito, magaling kayong magpanggap, no, na hindi kayo affected sa mga nangyayaring ito. Diba, mga binabash. Yung iba sa inyo, binabash kayo. Ayan. We have the wheel. Pero kasi, mas feel mo na, ano yan, ang bless mo. Yan. Mas feel mo na bless ka kesa dun sa curse ka. Aquarius. Ayan yung energy na pinapakita mo sa paligid mo, sa mundo mo ngayon. Kaya po, meron din dito talaga na pwedeng pilit na sinisira kung ano man itong nararamdaman mo. Itong saya, itong ganda ng aura mo. Tignan natin energy sa paligid mo. We have the sun. Yan. Actually, ayan no. Nagiging maganda po yung energy sa paligid mo because nagra-radiate dito yung maganda mo ding energy. So, mas maa-attract or mas naa-attract mo po yung mga good things, yung mga positivity kaysa sa negativity. Yan. Maganda din yung energy sa paligid mo. Okay? So, i-block mo na talaga. Moron, ito parang sa social media world ito eh. Yung ano, nararamdaman mo na to or yung pinagsasawalang bahala mo na nakakatrauma na nangyari sa'yo. More on sa social media world. So, check natin. Pagdating naman po sa trabaho. Sa trabaho, we have the High Priestess. Yan. So, meron dito. Parang namimisteryoso, misteryoso, misteryoso ka sa kanila, sa mga co-workers mo. Yun yung dating mo sa kanila dito. Parang gusto nilang makuha yung attention mo. Gusto nilang makuha kung ano ba yung sasabihin mo. Gusto nilang malaman kung ano yung sasabihin mo on a certain project. So, parang ito, naiintriga sila sa'yo. Basta marami silang tinatanong, yung mga co-workers mo. We have judgment. And we have Three of Wands. Okay. Meron ba dito bago lang kayo sa work? Or lilipat kayo ng trabaho? Ayan, kaya parang inuusisa kayo dito ng mga co-workers mo eh. Meron po ditong energy ha, ng isang Aquarius na parang hindi nyo naman talaga need mag-work. Okay, pwedeng meron po kasi dito galing kayo sa mayamang pamilya. Siguro kaya din na curious sa'yo yung mga co-workers mo. Or sabihin natin meron po dito, parang hindi naman talaga ninyo need mag-work dito sa ano. I mean, meron kayong, ano ba yung tawag doon? Meron kayong iba pang mapupuntahan. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag ko, basta ganon. Kunwari, ayan, sa ibang bansa, yung iba po sa inyo.
Parang buo na din yung desisyon nyo dito na kayo po ay aalis na dito sa work na ito. Ayan o. Parang wala na nga makakapagpatinag sa desisyon mo na ito. Kaya yung mga co-workers mo dito, curious na lang talaga <laughs> sila sa'yo hanggang sa umalis ka dito sa current work mo. Yan. Or kung bago naman po kayo dito, ayan po, maraming nako-curious sa'yo. Hindi lang sa'yo, even sa family mo. Parang sa family background mo. Okay, so huwag kayong magkikwento. Bakit? Kasi it's either, 'di ba, makikita nila yung vulnerable side mo. Ang mangyayari, pwede nilang magamit against you yan. Sabihin natin kung galing man kayo sa magandang pamilya or hindi naman sa kayamanang pamilya. Or sabihin natin galing kayo sa hirap. Pagkagamit nila yun against you. And pwedeng dun mo makita kung ano talaga yung treatment nila sa'yo. Oo, yung totoong tingin nila sa'yo. Kaya, wag na wag kang magkikwento ng personal life mo dito, ng family life mo, sa mga co-workers mo. Tignan natin. Pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan, we have Ace of Swords. Meron tayong Queen of Swords. At meron tayo ditong Seven of Cups, diba? Meron talaga dito, may sasalo talaga sa'yo. <laughs> Yun yung nakikita ko. Meron ka bang ibang pupuntahan, Aquarius, kapag nag-resign ka dito sa work? Kaya ayan po, yung iba sa inyo, parang nai-stress kayo. Meron yung iba sa inyo dito ha, nai-stress kayo hindi dahil sa wala kayong pera. Nai-stress kayo kung saan nyo ba gagastusin yung pera nyo. Nako, sana lahat ng problema sa pera ganyan, <laughs> ano? Sana lahat ng Aquarius ganyan yung problema pagdating sa pera. Knight of Wands. Mukhang meron din dito kayo ay manlilibre ngayong ano na to, ngayong 2 weeks na to kasi pwede may ma-promote. Ayan po. So, meron dito naman pinapakita salary increase. Check natin. So, ayun, siguro kung may salary increase kayo, yung iba sa inyo, pwedeng di nyo alam kung saan nyo ba gagastusin yung extra money ninyo. So, save that for your future. Check natin sa business naman kung may business po kayo. Seven of Pentacles. Tingnan pa natin. Temperance. Okay, and we have the Devil. So, makakabawi po kayo ngayong, ano na to ha, ngayong 2 weeks na to pagdating sa inyong negosyo. Kaya lang, ayan, meron talaga dito, stress po talaga aabutin ninyo. I mean, doble yung stress ninyo ngayong ano na to, ngayong week. The Emperor. Pero kayang-kaya nyo naman daw po. So, gamay nyo naman na yung inyong negosyo. Ayan. So, makakabawi po kayo. Meron lang ako nakikita dito. Hindi ko alam kung makikiusap to sa inyo eh. No? Parang hindi pa siya magbabayad agad-agad. So, yun dito, wag kayong pumayag kasi baka ano eh. Ang tagal nyo baka bago mabawi yung pinuhunan ninyo. Pero hindi ko alam kung bakit may energy na parang papatulan nyo to. Yung tao na to.
Parang pagbibigyan nyo siya dito sa inyong negosyo. Hindi ko alam kung gaano ba yan kagandang magsalita. Pwede kasi na sinabi niya na, oh, sige, kahit dagdagan mo yung presyo. Parang hindi siya okay talaga kahit sabihin natin, kunwari, ang benta nyo lang is 20 pesos. Pero sinabi niya, sige, gawin mong 30 pesos. Pero tsaka ako nababayaran. Huwag kayong papayag. Parang sinasabi po dito, ano, may warning sa inyo sa universe eh. Huwag kayong maghahaman dun sa 10 pesos kunwari na idadagdag kung hindi naman kaagad babayaran sa inyo. Parang okay na dun, okay na ako sa 20 pesos. Parang ganun dapat. Okay na ako sa 20 pesos basta bayaran mo na agad. Okay, bago mo makuha yung product, bayaran mo muna ako. Mas okay pa yon. Mas mapapaikot nyo yung pera ninyo. Kesa sa madami nga siyang kukuhanin, may additional 10 pesos, di ba, kada products, pero wala pang bayad. Kaya, yan, ewan ko, basta meron dito, mapapapayag kayo nung tao na yun eh. Pero dahil kung napanood nyo na to at may business kayo, ayan, huwag kayong pumayag. Tingnan natin, pagdating naman po sa family. We have Eight of Swords. We have Knight of Cups. Meron kang family member dito, nagbubulag-bulagan. Parang alam mo yun, nasa isang toxic relationship na tong, kunwari kapatid mo to. Tapos suyuin lang siya sandali. Bumibigay ka agad. Ayan. Queen of Cups. Hindi naman siya mapapahamak, pero hindi kasi matututo yung person niya. No, itong family member mo na to. Di ko alam kung parents, baka nanay mo yan, ganyan, or tatay mo yan. Baka may toxic siya na karelasyon. Yan, yung iba sa inyo, baka broken family kayo, or may byudo at byuda na dito. I mean, byudo na yung tatay mo, ganon. Or yung nanay mo, byuda na, tas meron siyang bagong karelasyon, toxic yung tao na yun, hindi niya nakikita. Okay, so, parang konting suyo lang, tinatanggap ka agad. Basta may ganon, kahit sino man yan sa family mo. Aquarius. Tingnan natin sa friends naman. We have Six of Wands. Meron tayo ditong Eight of Cups. At meron tayong Page of Swords. Okay, meron ka ditong kaibigan na curious na curious siya. Pero hindi siya curious sa'yo. Curious siya sa pagpapaunlad ng kanyang life. Parang ilang beses na rin to. May nakikita ka siguro na, ewan ko sa social media. It could be friend mo sa social media or friend mo talaga to. Parang alam mo yun, ano siya eh, may nakikita ka dito na kakabukas lang niya ng negosyo, ilang months, sasara ulit, magbubukas ulit ng bagong negosyo. Meron dito, friend mo na malakas ang loob.
So, kung meron ka mang sigurong sasamahan, ito yung friend mo na yun, samahan mo to. Kasi nakikita ko magtatagumpay siya, ayan o. Tsaka hindi niya makakalimutan yung mga tao na sumama sa kanya dito sa journey niya, kahit na ups and downs yung kanyang journey pagdating sa pagnenegosyo. Maganda, positive yung energy ng taong to, malakas yung loob niya. Tignan natin pagdating sa, hindi ko alam kung ba't pinapakita to sa'yo dito sa energy mo. Siguro kasi ma-inspire ka towards this person. Dito sa kaibigan mo na to. Sa love life mo naman, kamusta? We have Five of Swords. We have Two of Cups. Ayan, sumasakit ang ulo nyo dito sa inyong relasyon. Parang masakit yung ulo mo. Puro problema bang binibigay sa'yo ng person mo? Pero mahal na mahal mo pa rin yung taong to. Ayan. May utang ba yung person mo? Di ko alam kung ano, babayaran nyo yata parehas. Magtutulungan kayo dito. Page of Cups. Tignan mo muna, yung iba sa inyo kung di nyo pa to asawa, huwag nyo tulungan sa utang niya. Okay, kasi di siya matututo. Lagi lang yan aasa sa'yo. Baka isipin pa niya, ay, nandiyan naman si Aquarius. Tignan natin yung health mo. So, di ko pa nakikita, ito, sa mga hindi pa kasal, di ko pa nakikita na seryoso sa inyo yung taong to. Baka problema ang dala sa inyo. Kaya, pag-isipan po ninyo. Sa health mo naman, we have Ten of Cups. Meron tayo ditong The Tower. So, meron ba kayong, yan, parang masosobrahan kasi kayo. May magde-deteriorate yung health dito. Yan, ano ba ang mga bawal sa inyo, Aquarius? Ngayong 2 weeks na to. Hindi lang ngayong 2 weeks na to, ha? Pero kasi malaki yung magiging impact ng 2 weeks na to kung ang mga kinakain ninyo ay bawal sa inyo. The Tower. Baka masugod na lang yung iba sa inyo sa hospital. O, huwag kayong kabahan na kung alam ninyo naman sa sarili ninyo na iniingatan nyo yung sarili ninyo at in moderation lang lahat nung kinakain ninyo at iniinom po ninyo. Okay, huwag kayong matakot. Ito ay paalala lamang po sa mga hindi inaalagaan ng kanilang sarili. So, ayan, Aquarius ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo always and more blessings to come ngayong 2 weeks na ito.